Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agaw atensyon ngayon sa social media ang kwelang reaksyon ni Neil Arce, asawa ng tinaguriang real-life Darna na si Angel Locsin sa viral post ng kapamilya star na si Barbie Imperial. Suot ni Barbie ang white na long sleeve na medyo tinaas niya ng konti at palda na talagang mapapawaw ka sa kaseksihan ng aktres. Marami ring celebrities at netizens ang nag-react sa naturang post ni Barbie at napawaw sa ganda nito. Ngunit isa sa mga komento ang agaw atensyon. Yun ay ang komento ng asawa ni Angel Locsin. Tinanong kasi ni Neil si Barbie ng, "May allergy ka? Ba't kamot ka ng kamot?" Natawa naman ang ilang netizens sa komento ni Neil at kinumusta na rin nila si Angel. Kamakailan lang ay napabalitang magkasama sila Barbie at Gerald Anderson sa Dubai Shukran Festival. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.